Led, kumusta na? Good morning, good morning. Boss Joel, good morning. Hi, good morning. Boss PJ, good morning. Ayan.
Okay, good morning po.
Ayan mga kapatid, magandang umaga po. Bali, nandito tayo sa Grotto Pet Market. Ayan, tatawid lang po tayo mga kapatid. Ayan. Mag-update lang po tayo ng mga ibon dito kung nagbago yung presyo rito mga kapatid. Tara mga kapatid, samahan niyo ako. Led, kumusta na? Good morning, good morning. Ayan. Unahin natin itong handpet mo, boss.
Marami tayong mga
Ayan mga kapatid, ngayon ko lang na-vlog si Boss Kali dito sa ano, sa Grotto ha. Magkano sa handpet mo, boss?
sa mga opaline 250, sa mga normal 200.
Ayun. Pakita na natin to.
Yan, mga budget meal lang natin yan.
Magkano sa mga budget meal, boss?
Bigay ko lang ng ano, 800 pares.
800 kahit dito sa mga, ayan mga kapatid ha.
Oo, lahat yan. Yan mga budget meal natin.
Sa mga nagsisimula po mga kapatid ha, meron kayong idea na kung anong gustong ibon bibili nyo ha.
Ito sa 1,000 pares.
Ito naman.
Mga opaline perso yan.
Ayan, dito sa ano, Par Blue, 1,000 ha.
1,000.
Dito sa mga green person na ano, 1,000.
1,000 rin yan. Pero negotiable naman lahat yan.
Oo. Ayan ha. Kay Boss Khalid lang ito mga kapatid ha.
Lalo pag marami silang kukuhain.
Ayan. Oo. Pagka maraming kukuhanin boss, may bawas na yan. Boss, dito boss, ganun din ang presyo.
Kaya mga 700 lang pares yan.
700 lang pare. Ayan mga kapatid ha, sa mga nagsisimula mag-iibon dito kay Boss Khalid ha, may 700 lang parisan.
Mga normal. Tawad pa yan.
Oh, may bawas pa raw yun mga kapatid ha. Ito ganun din boss.
Ito iba, ano to eh. 800 na lang to. Ito 700.
800 to 700. Ayan. Ito boss, 800, 800 mga kapatid ha.
Yan, ito 800.
Parang kunti lang ibon natin ngayon boss.
Hindi ako nagpunta kasi ng Bocaue. Ito
Oo, wala ka nung biyernes. Dito sa mga 5 mo, 1,000 rito mga kapatid ha.
sa 1,000 pare. Saka sa Ewing Opaline, 1,000 rin.
Oo. Yan mga kapatid ha, mamimili na lang kayo kung anong gusto nyong aalagaan. Nandito kay Boss Khalid ha.
Ito, 1,000 rin yan.
Ayan, na-screenshot nyo na lang, tawagan si Boss Khalid. Ayan. Eto, ganun din dito boss.
Ito 800 to, 1,000. Ito 800 na lang din to, Pilpa. Ito proven yan.
Pale palo saka isang blue, ano?
Oo.
Saka sa green. Ito sa green magkano boss?
700.
700 ha.
Mga budget meal lang yan.
Pakita natin to. Ayan. 700? O, ha?
700 lang. 700.
700 mga kapatid ha. Ito boss, ano to mga
Albino.
albino. Isang white balls, 800 na lang daw ito mga kapatid ha.
800 na lang yan, oh. Ano tayo? Baka magana.
Okay. Boss, dito boss, ano mga karga nito?
Pale palo, 1,000 lang yan.
1,000 lang to mga kapatid, mga opa. Pale palo sa green opa pale, mga, ay green opa lang mga kapatid ha.
Pale yan.
Split pale pala yan mga kapatid. Ito dito naman sa dilute mo boss.
Back to back dilute, 1,000 na lang yan.
1,000 na lang ito mga kapatid ha.
Pares.
Ayan ha, maraming pagpipilian mga kapatid ha. Kung gusto nyo ng dilute o mga lutino, pwede ito.
Yan, 1, 2, Lutino.
1 to sa lutino mga kapatid ha. Boss, gugulayin ko na to.
Sige lang, sige lang.
Dito boss.
1,000 na lang din yan. Pastel Opaline, tsaka pale.
Oo, yan ha. Pastel pala yung sa kapel ha mga kapatid. 1,000 na lang. Yung mga nagsisimula, nandito lang mga kapatid ha, kay Boss Khaled. Dito sa mga move, 800.
Yan, 800.
Ayan. Back to back blue opa.
Bio Opa, 1,000.
Ay, bio opa, sorry mga kapatid. 1,000 to boss. Ayan ha. Dito sa Cremino, saka sa Destino, 2,000.
2,000 na lang.
Ayan mga kapatid ha. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha, sa mga nagsisimulang mag-iibon. Ito, albino.
1,500.
1.5. Ang ganda nito ha.
Ayan, proven, 1,000 yan.
Proven na ito mga kapatid, 1,000 na to. Ayan mga kapatid ha. Dito boss, magkano to?
800 lang, proven din yan.
800, proven na rin to mga kapatid ha, kay Boss Khalid. Screenshot nyo na lang po. Back to back Parblo boss, magkano?
Yan, 1,000.
1,000, ayan ha.
Yan, 1,000 rin yan.
1,000 sa ano ang tawag to?
Lutino Opaline, tsaka Redwood Line, Opaline.
Ayan oh. Ang ganda nito, 1,000 lang daw to mga kapatid ha. Ito, magkano naman dito boss?
1,000 na lang din, dilute yan, tsaka split dilute.
Oo, 1,000 na lang daw mga kapatid ha.
Yan o.
Kay Boss Khalid lang to mga kapatid ha. Screenshot nyo na lang po. Dito naman boss, albay, ano to? Albino ba o opa ba yung isa o?
Cremino Opa lalaki dyan.
Oo.
Babae, albino Opa.
Albino. Magkano boss dito? Ang gandang paresan to mga kapatid ha.
Bigay ko na lang ng ano yan, 7K pares.
7K. Ayan, 7K na lang pares mga kapatid ha. Ayan. Maraming pagpipilian po mga kapatid ha, kay Boss Khalid. Kung anong gusto nyong ibon, nandito lang kay Boss Khalid ha. Ayan boss, magkano to?
Ayan. Proven din niya, bigay ko na lang ng 1.5.
1.5 mga kapatid ha. Ito ha.
Yan, bronze palo.
Bronze palo na Alps 1. Magkano rito boss? Ganda nito ha.
1.5 na lang.
1.5 na lang daw to mga kapatid. Dati napakamahal nito mga kapatid ha. Ayan.
Albino saka white balls, 1,000 na lang daw mga kapatid ha.
1,000 lang yan. Normal.
Normal yung isa. Ayan. Ito, pakita natin to. Ito boss.
Ganun din yan, 1,000.
1,000 lang din to mga kapatid. Ayan ha.
Mga normal. Kaya proven yan.
Magkano naman dito boss?
1,500.
1,500 isang Lutino. Alin, yung Lutino mukak ba yan o ito?
Babae.
Babae kak yung green mga kapatid ha.
Parang green.
Ayan. Pakita na natin boss para ano.
Sige.
May ano yung mga
Yan, mga proven lahat yan.
viewers natin. May pagpipilian kung anong gusto nilang ibo. Uy, uy!
Okay lang yan, okay lang.
Sorry boss, alis.
Okay lang, okay.
Dito boss, magkano rito?
Proven din yan.
Magkano?
Bigay ko na ng 1,500 din.
1,500, ayan ha. Sulit dito mga kapatid ha.
Project Remini, opa na.
Oo. Dito boss. Dilute.
1,000 na lang.
1,000 na lang daw to mga kapatid ha, sa dilute ni Boss Khalid. Ayan. Sa albino. Saka sa yellow ball, ay white balls.
Lalagyan ba mo? 600 pagkasama lagayan.
White balls, 1,000 na lang daw mga kapatid ha, saka albino.
1,000, 1,000 na lang. 150 may bago.
Back to back blue ba to boss?
Possible din yan.
Possible dan, magkano?
Bigay ko na lang ng ano, 1,000.
1,000 na lang daw to mga kapatid ha. Pares na 1,000 ha. Ayan ha. Kay Boss Khalid lang to mga kapatid. Sa green pipe mo boss, sa green opa. May kausap lang mga kapatid yung ating boss. Ayan. Parisan boss, magkano singit mo?
Yan po ang bago niyan. Ayan.
Magkano?
1,000 yan.
1,000 na lang daw mga kapatid isang green pied na opa saka isang green opa. Ayan ha.
Bago yan. Ito dito, palitan mo ito dito.
Back to back Parblo boss, magkano? Isang 1,000 na lang daw to mga kapatid ha, kay Boss Khalid.
1,000 na lang, 1,000. Pare, 400, 500, 600, 800. Ito po sa kulay.
Ayan mga kapatid ha. Ito magkano ito boss?
Ino lang yan, 2,000 yan.
2,000 Splitino.
Oo.
Ayan mga kapatid, ay magpa-project ng Lutino Opaline. Nandito lang kay Boss Khalid ha.
Sable yan, tingnan mo. Back to back opaline, pastel opaline, tsaka green opaline.
Sable na sable to. Oh. Ang kinis oh. Oh. Bio Perso boss, saka dito sa ayan.
1,000 na lang, bio opa perso, tsaka bio opa.
Ganda nito mga kapatid ha. Ako'y manggugulo na lang dito mga kapatid. Premia Dicino boss, magkano parisan?
Sino, 1,500?
1.5 na lang daw to mga kapatid sa Dicino. Oh.
Ayan, proven.
Proven dito. Magkano rito, boss?
1.5, lalaki naman yung Lutino dyan, alam ko.
Ito.
Ito, dilute pa yung kapares, oh.
Dilute to, boss, ah.
1.5 na lang, kahit dilute yan.
1.5 na lang daw dito, mga kapatid, ha.
Dito, ganito lang yan.
Sa mga green. Magkano rito, boss? Sa back to back green, opa.
800 na lang.
800 na lang daw to, mga kapatid, ha.
Ito, hanggang 600 lang.
Dito, ganun din.
Yan.
Possible ito ba yung possible ino mo?
1,000 yan, 1,000.
1,000 lang daw to, mga kapatid, ha. Ayan, ha. Ulit yan, oh.
Sa Lutino, nakakuha na ba tayo?
Hindi pa, hindi pa.
Kaya 1.2 lang yan.
Sa Lutino ni Boss Khalid, ayun, oh, 1-2 lang daw to, mga kapatid. Ayan, screenshot nyo na lang po kung ano magustuhan nyo, mga kapatid, ha. Tawagan nyo si Boss Khalid, lalagay ko yung number sa link. Dito ba, sa budget.
Budget. Sa budget natin, 1.5 na lang pare. Malalaki, 4 TCB pa, oh.
Ah, ang lalaki, oh. 1.5 na lang daw para sa dito, mga kapatid. Ayan, ha. Sa Lutino mo, boss.
2,000 na lang.
2,000 na lang daw dito, mga kapatid, ha. Sa Lutino ni Boss Khalid, ha. Ayan, ha. Dami, dahil pagpipilian dito. Next natin, boss, wala na. Kunti lang, wala na.
Ito.
Ay, mga kakatil sa budget, boss. Pasingit muna ako, boss.
Parakit.
Magkano sa parakit, boss?
Parakit natin, 500 na lang pa.
Oo, alam ko mga kapatid, tumaas talaga parakit kasi madalang na yung nagbi-breed nito. 500 para sa dito, mga kapatid, ha. Screenshot nyo na lang po, ha. Ayan.
Ito, 1.5. Opo.
Boss, okay na, boss?
Saka din dito.
Yung kakatel, boss, pakita na natin. Ay. Boss, dito magkano sa gray ng sa Marcher 2.5 na Lutino kakatel, mga kapatid, ha.
Ito, mature, 2.5 saka 1.5.
Dito 1.5, mga kapatid, ayan, ha. Screenshot nyo na lang po, ha. Sa mga gray na kakatel ni Boss Khalid, ha. Ayan, ha. Lagay ko.
Number ano si 0945-423-9090.
Okay.
Tapos may Facebook tayo, yung Khalid Channel lang.
Oo. Sige, boss, salamat.
Salamat, good morning ah.
Oo, salamat.
Salamat.
Boss Joel, good morning. Ayan, good morning.
Boss, mga pang-out natin.
Ito yung mga pang-out ni Boss Joel dito sa Grotto Pet Market, mga kapatid. Ito, ano, boss?
Mga pail to mga to. Opa pail, lalo na yan eh. Opa pail saka mga normal pail. Sa mga opa pail natin dyan, ano isa, 700 na lang.
Magkano naman, boss? Ang isa.
Sino?
Oo. Sa mga 400 sa mga normal ang isa, mga kapatid, ha.
Sa mga normal, 400.
Ayan. Next natin, boss.
Ito, Alps 1.
Baba mo lang, boss. Baba mo lang. Magkano sa Alpson, boss?
800.
800 na lang daw dito, mga kapatid, ha. Ayan, ha. Next natin.
Boss, pili na boss.
Yellow Bulls saka White Bulls.
Magkano boss dyan sa yellow balls saka sa white balls?
800 na lang.
800. Dito naman boss sa green.
Ito, Project Crimino, Opa to. At ito, Split Opa to eh.
Magkano?
Ano, Splitino to, Opa na ano, Parlo. Ito namang Yellow Bull, Split Opa.
Magkano naman boss?
Ito, 1.5 na lang.
1.5 na lang daw dito mga kapatid. Ayan na, ito. Ayan. Next natin boss Joel.
Ito,
Dito boss, ito magkano to? Yan.
600, mga Pilpano.
Pel palo, ayan.
Tama rin ito.
Ito. Ganun din ah. Next natin boss.
Ito, mga ano, Lutino,
Magkano dito sa Lutino boss?
4.5.
4.5.
Ito naman, 2.5.
Dito mga kapatid, 2.5 ah.
Yellow Bull Sopa.
Ayan ah, ang gaganda nito ah.
Lutino Opa, saka Yellow Bull Sopa.
Lutino pa ito boss ah. 4.5 boss.
Opo.
Okay.
Ito, 2.5.
Next natin boss Joel.
Ito,
Dito naman. Sa green saka sa blue, magkano boss?
dito, boss lang to eh, 1.4.
Post lang yan. Dito naman sa dalawang Disney, ano?
Sino saka Pastel.
Pastel magkano?
Ito, bigay ko na lang to ng ano, 1, 1, 2.
1 to. Ayan mga kapatid, kay Boss Joel. Ito, next natin mga dilute.
Ito, pare, Opa din yun, back to back.
Back to back o dilute, magkano boss?
1.5 na lang.
1.5. Dito naman boss.
Ganun din.
Ganon din mga kapatid, screenshot nyo na lang po kay Boss Joel.
Ito, proven na to.
Ayan. Alin ang proven dito boss? Ay, ito. Mga Pablo dilute no. Magkano dyan? 1,000. Dito naman boss, 800.
Ito, 800. Dilute sa high split dilute.
Okay. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha.
Perso natin, oh.
Ang daming perso.
800 isa. Ay, pares, 800 na. Na perso.
800 pares. Sa mga perso, sa buy perso.
Dito naman sa society natin, 600.
600, ayan ha.
Ito naman, gold yan. Sa gold yan natin, 3,000.
3,000 para sa dito mga kapatid sa gold ni Boss Joel. Ayan ha. Ayan. Dito naman. Sa perso. Buy perso.
Dito, 1,000 to. 1,000, pare.
1,000. Dito naman boss.
Ganun din, 1,000.
1,000 ay mga kapatid ha. Next natin, daming ibon ni Boss Joel ha.
Ito, Green Opa, Splitino, saka Lutino.
Magkano boss?
1.5.
1.5. Dito naman sa mga krimino.
Krimino natin, 2.2.
2.2, ayan. Boss, pasawad ha, nanggulo tayo. Ah, dito boss, magkano?
Lutino parehas to, saka ito, Split Opa, itong green.
Magkano naman?
Dito, 1.5.
1.5 dito boss.
Dito sa Crimino natin, saka Splitino natin, 1.8.
1.8, ayan ha.
Ito, mga handpick natin.
Diyan na tayo boss, diyan na tayo. Sa mga handfed boss, magkano ang isa?
700 na lang yan.
700 na lang isa rito mga kapatid ha, kahit alin dito ha, ayan ha.
Next natin, boss. Diyan na tayo.
Ito pa, meron pa dito.
Pakita na natin.
Ito, may hamster din tayo dito.
Magkano dyan sa hamster mo?
Puro mga breeder na yan. 100 isa.
Ayun na, ang lalaki ng mga hamster. Hindi ba nangangagat to, boss?
Hindi yan, hawakan mo, hindi nangangagat.
Ayun na. Tandaan ng isa rito mga kapatid sa hamster ni Boss Joel, ha. Ayan ha.
Wala. Ganda pa.
Oo nga, ano. Dito, boss, magkano?
Ito yung pale palo natin, 800. Itong mga Lutino, 700. Ito naman, 400.
Ayun. Diyan sa Lutino mo, boss.
700.
700, ha?
Itong Perso, 400.
400. Okay.
Ito na, ito na tayo. Ito mga post dan to, 1,000 pare.
Ako na angat, boss. 1,000 pare sa mga posta, mga kapatid, ha?
Ito mga dilute, yung mga opa dilute natin dyan, 1.5, yung mga normal, 800.
Oo. Sa mga normal pa, mga kapatid, 800, ha? Dito sa mga Pardo Dilute na green ni Boss Joel, 1.5, no?
Ito ano mga normal natin, 500 pare.
Dami, dami pagpipilian po mga kapatid sa mga nagsisimula. Meron po tayong idea kung paano, kung anong bibili natin mga kapatid, ha?
Dito naman mga opaline,
Magkano sa mga opaline, boss?
700.
700, ha? Ayan, ha?
Dami yan.
Ang dami, ha? Screenshot nyo na lang po.
Sa mga ano natin, hindi ko pa nasi-set up to, may mga pares dito eh.
Kakatel. Oo.
Itong mga, ito dalawang to, pares yan.
Oo.
Emerald, 2.5. Ito naman mga Lutino natin, 2,000.
Ayan, ha? Ang gaganda.
Tapos the rest, 1.8. Yung mga gray, tsaka mga cinnamon natin.
Mga normal, ha? Mga gray. Okay.
Albino natin, 1.8 na lang yun.
Oo. Number, boss.
0969-670-2199.
Okay. Salamat, boss.
Salamat.
Okay. Ayan. Hi, good morning. Good morning, good morning. Ano unahin natin? Diyan muna. Dito na, magkano to?
1,000.
Magkano po?
Perso, 1,000.
1,000 na lang daw pa. Ito, wild egg personata na ito.
Anak ng wild type yung isa, oh.
Ano? Oo, maganda. Next natin din.
1,000, pares na yan.
Magkano pala dyan? 1K.
1,000 na lang, 1,000, pares.
Oh, ay, ay. Dito po, magkano?
Ay dyan, ano lang dyan, 600 doon sa mga green doon, 800 doon sa Bayo. Sa Bayo Perso pala.
Magkano sa bahay po?
800.
800 sa mga green?
Hanggang 600 lang dyan.
600 na lang daw mga kapatid sa mga green Ewing, ha, na opa sa mga Bio Perso, 600. Ayan. Ito po tay.
So, ano ba yan?
Damay na natin to.
Ano yan? Mga Lutino sa Filipino, 1,000.
Magkano dito sa mga splitino?
1,000.
1,000. Dito po.
Yan, proven pair na pale at saka split pale.
Magkano po?
1, 2.
1 do. Ayan.
Proven pair na yan.
Next natin. Diyan tayo sa baba. Tamay na natin yan.
Ito, proven cock na Lutino, 700. Proven cock na yan.
Wow. Proven cock na Lutino, 700 mga kapatid. Ah, dito naman po.
Yan sana, 300 lang dyan.
300 lang daw dito. Ang isa po, ano?
Ah, isa.
Ayan, ha? 300 ang isa. Next natin po.
So, Pablo Majestic.
Ano lang yung mga ano, yan.
Dito po tayo, magkano?
Ano lang yan, 600 lang.
600 sa Bayo. Ay, ano ba to?
Ano lang yan, blue opa, blue opa lang yan.
5 na opa, blue 5 na opaline. Ayan mga kapatid, 600 lang po. Dito naman po.
Ano ba yan? Dilute, opa.
Ba,
Oh, dilute ano yan? Split opa. Dilute yan.
sure cock na yun, sure cock na yun, ano po?
Oh, split opa.
Magkano naman po dyan?
Ano na lang yan, 700. Ay, 800 pala.
700? 800? Dito po sa Par Blue.
Ayan, pares din yan, babae lalaki yan eh.
Magkano naman po yan?
800.
800. Ayan. Kakatel natin. Ito. Para makita.
Ayan, ano lang, 800 din yan, bayo opa.
Bayo opa mga kapatid, 800 na lang daw to. Oh.
Matured pair na rin yan.
Ang ganda nito. Oh. Lalaki ng size. Yan tayo, sama na natin. Para isang daanan na lang. Tayo, magkano ito sa mga kakatel mo?
Dito, 1.5 na lang pares. Medyo bata.
1.5 na lang dyan sa mga Lutino ni Tate Rolly. Dito naman po, ganun din.
1.5 pares na.
1.5 din.
Hindi, ano to? Proven, proven to.
Magkano naman po pag-proven ha?
Ano, 2,000, proven yan.
Ayan mga kapatid, 2,000 rito.
Anak na to eh.
Ayan, magpamilya pala to, ano? Ayan. Bale ito mga kapatid, anak na lang nito. Ayan.
Medyo bata ito, kaya binibigay ko lang 1.5.
Oo, 1.5 lang to, medyo bata pa ito mga kapatid.
Ito, proven pair yan.
Opo, next natin ba tayo? Dito sa Emerald, magkano?
Ayan, Emerald, 3,000.
Sa Emerald po ni Tate Rolly, 3,000 na lang po mga kapatid ha. Back to back Emerald ha. Pares na po yan. Next natin tayo.
Tapos ito, 1.8 na lang yan.
Tayo po ay manggugulo.
Mga pair.
Dito po tayo.
1.8.
Magkano po? 1.8. Kaya mga kapatid, 1.8 na lang daw dito sa rito. Eh dito po.
Yan, 1.5 yung 1.5 yung Emerald.
Ito 1.5 po mga kapatid ha.
Ito, 900.
Yung Emerald po, 1.5 yung isa, 900.
900.
Ayan mga kapatid ha. Ulit. Dito po sa
Ito, back to back na ito, dilute.
Green Dilute, Green Opa Dilute, 1.8 pares dito mga kapatid ha.
Green dilute, 1.8, 1.8 ang pares. Ayan, mga line yan.
Ayan. Ganon din dito po.
Dalawang pares yan.
Ayan ha, 1.8 din.
Pareho yan.
Dito po tayo magkano?
Yan, ano rin yan, back to back split tail.
Magkano po?
1,000.
1,000 na lang daw ito mga kapatid ha.
Back to back split tail yan.
Okay. Ito.
Ito, dilute na rin to, 1.8.
Dilute din ito mga kapatid. Ang ganda oh.
Yung isa dyan ay o, papel yung isa.
Opa Pilong.
Yung isa yan, o, papel yan.
Ito. Magkano naman sa Opa Pel po?
800.
800 sa Dilute, 1.6, 1.8. Ayan mga kapatid ha.
1.8, green dilute. Green opa dilute yan. Tatlong pares yan.
Pasadaan natin yung hampit.
O dito, 750. Filipino.
750. Ah, sa Lutino, 750. Ayan ha. Okay.
Yung isa, 600.
600 na lang daw ito mga kapatid ha. Palo, mga red eye na to. Ito po tayo, Lutino.
Ito, 4-5.
Lutino Opa mga kapatid ha.
Lutino back to back. O, Lutino pa.
Back to back, 4-5. Lutino Opa mga kapatid kay Tatay Rolly. Ayan ha.
Ayan, dalawang par blue opa, 800, 800 pare, 800 pare.
800 pares dito tayo. Ayan oh. Dito po.
Parehas yan.
800.
Pareho 800 pare.
Itong green opa.
Sa green, 600 lang tayo.
600. Ayan mga kapatid ha. Tapos ito na.
Sa normal, Lutino lang yan, 1-2.
Sa normal na Lutino mga kapatid, 1-2 kay Tatay Rolly lang to ha. Ayan ha.
Dalawang pares yan, eh.
Next natin tayo, ito. Hindi pa na nakita eh.
Ayan, normal Lutino lang din yan, 1-2. Dalawang pares yan.
Pakita natin. Ha. Normal na Lutino mga kapatid, 1-2 ha.
1-2 pare.
Ayan ha. Tawag-tawag lang po kay Tatay Rolly.
Ito, Parblo Opa Pale.
Magkano po dyan?
2,000. Back to back.
Parblo o papel, 2,000 mga kapatid ha. Back to back Parblo o papel ha, 2,000 ayan ha. Ay, siya.
Ito, Opa line 2 eh, Lutino Opa. 4-5 dito. 1-2. Normal Lutino lang yan. 1-2. Pare.
Jai, magkano dito sa Parblo Dilute? Parblo o Dilute?
2-5 yan, ano yan? Parblo Opa Dilute.
Magkano po?
2-5.
2,500 mga kapatid ha. Ayan ha.
500 ba? 500. 4 months lang yan.
Tayo dito, magkano?
2-2.
Toto sa Crimino. Ayan ha.
Back to back Rimino.
Toto to mga kapatid ha. Back to back Crimino. Sa Alps 1 po natin, tayo, magkano rito?
1,000.
1,000, ayan ha.
Ayun pa, dalawang pares yan, 1,000.
Ganda nito oh.
Ayun sa mga normal lang, 600 lang pare.
Sa mga normal po, 600 lang pares ha.
Pero yung dilaw ah, 1,000 ron sa pares na orange gold.
Magkano sa dilaw tayo? Diyan sa Orange Road na Opaline na Alps 1, 1,000 po mga kapatid ha.
Orange gold, pares na orange. Yung pwesto eh, Lutino Opa, 4,000.
Sunod natin to tayo.
Dito naman, 1,2 lang sa normal Lutino.
Next natin. Dito tayo sa mga
Pablo Opa Dilute, 1,500 pare.
Parblo Padillot, 1,500 kada isa pares no.
Pares na, pares na.
Ayan ha. Okay. Tayo number, lagay ko na lang po.
Ito pa, oh.
Ayan pa pala.
Dan.
Magkano sa dan?
Bayo Opa Dan. 6,000. Yung isa, 2,500 lang.
Ang dito, sa hindi opa ha, 2,500.
Oh, ayan na, wala pang DNA, pag DNA ko marami yan.
Oo, ayan mga kapatid ha.
Doon sa Pablo Opa Dan, 6,000. Possible back.
6,000, okay. Tayo, lagay ko na lang po yung number nyo.
Okay, thank you.
Okay, salamat po. Boss PJ, good morning. Ayan.
Okay, good morning po.
Maganda nung ano, kakatel. Boss, magkano sa kakatel natin, boss?
Yan na, 1.5 pares.
1,500 pares, ha?
Baka matured na, rest to breed.
Oo. Ganon din dito, boss.
Na?
Ganon din dito.
Oo, same lang din.
Ayun.
Ito naman, back to back follow.
Ito, magkano naman dyan, boss?
Ito naman, 2,000 pares.
Pares na, 2,000. Ayan.
Ito rin, back to back follow, 2,000 pares.
Ayan po mga kapatid, mga red eye na ito, ha. Ayan, 2,000, ha. Eh, Boss PJ lang to, mga kapatid. Next natin, boss. Ito.
Ito ano, dito 1.8.
Magkano, boss?
1.8.
1.8. Yan. Dito naman, boss.
Dito 1.5.
1.5, ha. Ang daming kakatil ni Boss PJ, mga kapatid, ha. Tawagan niyo si Boss PJ. I-screenshot nyo na lang po. Next natin, boss. Ito, boss.
Yan, nakuha ko pa B1. Split dilute.
Gano'n pa rin ang presyo?
Yan, out ko na lang yan, 5,000.
5,000, ayan, ha.
Aqua pa B1. Split dilute.
Aqua B1 split dilute, boss. 5,000 na lang.
5,000 na lang yan. Ano na lang yan, sale na sale na yan.
Oo, sale na sale na nga to. Grabe, boss, ha. Ito naman, boss.
Yan, Aqua B1, split opa, split dan palo. Yan, out ko dyan, proven ka. Ito, out ko dito, 5K.
5K na lang, ang ganda, oh. May split lang na Aqua B1 na split dan palo, ano, pwedeng ipares dito, ano.
Basta dan pa, pwede rin ano, dan palo lang na hen.
Na pwede na rin, no. Ayan.
O kaya split dan palo. O pala yung split dan palo.
Oo. Kasi pagka ganun pares na meron kung sa Aqua ipapares, may homozygote lalabas, ano, boss? Dito, boss.
Yan mga slaty.
Maganda ng mga slate mo, boss, ah. Ito.
Slaty saka misty. Ito BF Misty.
Ito, ito. Magkano naman dyan, boss?
Ito 1,000 sa parisan.
1,000, no? Screenshot nyo na lang po, mga kapatid, ha?
Mga slaty lahat yan.
Oh, ang ganda. Ang ganda ng mga slate, mga kapatid, oh. Next natin, boss.
Meron tayong handfeed na kakatil. Ito naman 700.
700 ang isa, yan, ha? Albino.
Albino sila lahat.
Ayan, boss.
700 po.
Yan, oh. Kay Boss PJ lang to, mga kapatid, ha? Buti hindi lumilipad, boss, ano?
Bata pa.
Boss, lagay ko na lang yung number mo.
Ah, sige po.
At yung magpapa-DNA, paano na lang natin, ano? Okay.
Sa mga nagpapa-DNA yan, pwede tayo sa Bocaue, sa Grotto, at saka sa Pampanga.
Oo. Ayun. Ilagay ko na lang yung number mo, boss, ano? Okay, salamat, boss. Salamat.
Thank you, thank you.
Paano ko lang to? Tatamnil ko lang, boss. Ayan, oh. Ay, ipakita yung mukha. Uy, harap ka. Ayaw.